Eh, sira pala yung ulo ng baklang yun eh. Pinaglalive kayo, wala akong bayad. Alam mo, kung ako sa'yo, magtinda ka na ng buong araw. At least may pera tayo.
May pera, nalulugi nga ako sa inyo. Kumakain kayo ng libre sa karinderya.
So ano? Sinusumbatan mo kami? Eh, barya lang naman yung kinakain namin ah!
Yun na nga eh. Tapos di pa kayo nagbabayad.
Hoy, sumasagot-sagot ka pa ah. Simula ngayon, umalis ka na dito sa bahay! At wala ka nang titirahan.
Ano kaya next na ititinda natin, no?
Magsinigang ka na lang siguro.
Pwede.
Oh, Jeboy. Nagugutom na ako eh.
Hoy.
May pagkain ba dyan?
Tsaka, ang liit-liit nitong iskinita, dito pa talaga nagbebenta.
Ito lang kasi yung pwestong meron kami.
Tsaka, Shane, nagugutom kami. Kakain kami, tayong pagkain.
Teka lang, magbayad muna kayo. Wala akong tiwala sa inyo eh.
Ano magbayad? Baka nakakalimutan mo. Nung maliit ka pa lang, kami bumibili ng gatas mo. Tapos ngayon, papabayarin mo kami?
Kuya, malulugi kasi tong negosyo namin. Tsaka, dito lang kami kumukuha ng panggastos.
Ay, ang hirap sa'yo, Shane eh. Wala kang utang na loob. Tsaka, sinama mo talaga itong <laughs> kaibigan mo. Kaya nalulugi itong karinderya mo eh.
Eh, buti pa nga tong kaibigan ko nakakatulong eh. Eh, kayo.
Nakakatulong. Wala kang sinasabi dyan eh.
Eh, parang pa... Tsaka, parang taga-bugaw lang ng lao eh.
Kaya ay, alam ko na kung bakit sumama yan. Para lumandi.
Grabe naman kayo. Buti nga tong kapatid yun, naghahanap buhay eh. Eh kayo?
Tsaka hindi paglalandi natupag namin dito, kuya. Nagtatrabaho kami dito ng maayos.
Ang dami mo pang sinasabi eh. Papakainin mo ba kami o itatago namin yung patinda mo?
Sige na, oh, ayan na. Ku- Pumili na lang kayo.
Sige na. Ikuha mo kami ng pagkain dyan at dali mo doon.
Tara na.
So ikaw, napapansin ko tingin ka ng tingin sa akin eh.
Bakit?
May cash kasi yun sa akin eh.
Ano cash? Wala ka tayong pera, cash pa.
Ano ba yung kapatid mo?
Ah, grass!
Ayun, crash. Ano? Yellow? Tara na nga, kumain na tayo doon. Gutom lang yun. Kra- cash. Cash.
Sige na.
Grabe yung mga kapatid mo ah.
Ewan ko ba dyan? Sige na, ahina na natin. Dami sinasabi.
Sir, magliligpit na po kami.
Sige lang.
Mare? Mare!
O, Mare, bibili sana ako ng ulam. Kaya lang para ubos na yung ulam na paninda ninyo. Oh, man, bakit tila nakasimangot na malungkot yung mga pagmumukha ninyo? Bakit sad face kayo? Ang Ganda-ganda na araw o maulan.
Mm.
Tsaka fresh naman yung hangin.
Ate Marimar, kasi yung mga kapatid niya hindi nagbayad, tas lagi pa siyang inaabuso.
Bakit?
Tas yung kapatid niyang isa, pinagbibintangan pa na cash ko daw siya, eh, wala nga siyang pera.
Ate Marimar, baka tumigil na rin ako ng pag-aaral kasi dito lang kasi ako sa negosyo kumukuha ng panggastos. Hindi naman ako ginagastos ng dalawa kong kapatid. Tapos, kumakain pa sila ng libre dito. Baka malugi na rin ko.
Ako siya, pambihira naman talaga yung mga kapatid mo, oh. Wala na nang trabaho, ikaw na nga nagpaaral mismo sa sarili mo, hindi na nga tumutulong sa pambayad sa mga tuition mo. Tapos pati ba naman yung negosyo mo? Eh, maliit na negosyo lang yan. Tapos makikilibre pa sila. Talagang malulugi ka.
Kaya nga, pre.
Alam mo, Shane, hindi lang pwede na ganyan na lang yung trabaho mo eh. Kasi wala ka mapapala dyan kasi malulugi ka lang dahil sa mga kapatid mo. Ang Mas mabuti pa, sumama ka sa akin sa bahay. Pagkatapos mo magligpit dyan, sumama ka sa bahay kasi ituturo ko sa'yo kung paano magkaroon ng extra income.
Sige, Ate Marimar.
Gusto mo ba yon?
Hmm. Siyempre naman, Ate Marimar. Di ba, pre?
Sige, sige na, eh, tapusin niyo na pagligpit dyan tapos sama kayo sa akin sa bahay, ha?
Sige, Ate Marimar. Ligpitin na natin ito. Dito mo na lang ilagay sa...
Yan, ma mabutan pa tayo ng mga kapatid mo.
Mhm.
Oo, dali, pasok kayo. Tuloy kayo dito sa bahay ko.
Ay. Ang sakit. Teka lang, ang sakit.
Bakit? Ay, kasi anuhin mo lang yan. Wait lang, sandali lang. Upo muna kayo. Ako nang bahala mag-ano dyan. Kailangan mo lang ng betadine dyan. Upo muna kayo, ha?
Ang Ganda naman sa bahay ni Ate Marimar.
Ayan, welcome! So, ano? Handa na ba kayo?
Yes.
Yes naman.
So, ito na nga. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi ko sa inyo na paano magkaroon ng extra income, lalong-lalo na sa'yo, Shane. Nang hindi naman sa ganun na yun na lang yung pagkakaabalan mo, yung pagtitinda. Nako, alam mo Shane, sa totoo lang, alam na alam ko na wala kang mapapala doon kasi lulugiin ka lang ng mga kapatid mo. Lalong-lalo na makikilibre lang sila sa pagkain mo.
Totoo, te.
So, sandali lang ha.
Totoo. Di ba?
Relax lang kayo dito, may kukunin lang ako.
Sige, Ate Marimar, go lang.
Ikaw din, Pia, ha?
Yes naman.
Go.
Talaga, nanalo to ng Miss Universe Philippines.
Grabe. Sana maging okay yung ano natin dito.
Oo naman. Si Ate Marimar yan eh. Tulungan tayo niya.
Girls!
Ano yan, ma?
So, ayan! Nandito na yung mga items natin. So, may nakita kayong damit. So, anong ibig sabihin nito?
Suotin.
<laughs> ano naman kayo? Siyempre, hindi. Nakikita niyo itong bahay ko?
Yeah.
Ito yung katas ng pagla-live selling ko.
Hello.
Ano to?
Parang sobrang laki naman ng kita mo dito, Timarima.
Ito nga yung sinasabi ko sa'yo, kinakaya, kay, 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 kay,
Go lang, ma.
kinakailangan na matutunan nitong bagay na to kasi alam ko na balang araw, magkakaroon din kayo ng ganitong bahay. Kagaya ko.
Sana nga.
Pero first, ituturo ko muna sa inyo kung paano ba ginagawa yung mga trabahong ganito.
Go.
Okay? So, ready na yung camera?
Willing kami dyan, ma. Hmm.
So, sandali lang. May kukunin na.
Sige lang, ma. Ang gaganda ng mga damit.
Ganda ng mga damit. Feel ko bagay sa'yo.
Ito nga, oh.
Ayan!
Ano ba?
Ay.
So, ayan ha. Punta tayo sa F, F, E. Ayan. Set up na natin yung
Ano ba
So, paano siya i-start?
camera ha. Ayan. Oh, naka-play
Ah.
Ah, dyan yung start.
na. So, mag-hi kayo sa mga viewers natin.
Hello po sa... Ilan ba yan? Ala, ang dami agad. Five, may five viewers ka agad, ma, ha? <laughs> In fairness!
So ngayon guys, meron tayong mga bagong kasama ngayon. So ngayon, magbibenta tayo ng mga damit. So, tingnan natin guys kung ano yung magiging performance nila. Kung karapat dapat pa talaga sila sa posisyon na hinahanap ng company.
Yes.
Sige, huwag kayo na magbenta, dali.
Ano ba, ma? Paano ba to?
Ano ba?
Ah, dito, pamay na lang, ano, ano ba ba to? Mint green? I think. Pamay mint green. Ah, pwede siya sa large. Large. Pamay mint green large.
Ayan, may nag-main. Mag-nag-main na si Angela. <laughs> Nag-main si Angela! Oh, sige.
Oh, yours na, Angela.
Oh, yours na, Angela! So next.
Yours na.
Sige.
Guys, pamay nito yellow. Original siya, Shein. Pwede to sa large, di ba? Large.
Bagay to sa mga mapuputi.
Oo.
Ay, may nag-comment. <laughs> Wala energy yung nagbebenta. Oh my gosh.
Hmm, nakakahiya.
Wala.
Huwag kayo mahiya.
Nahiya.
Ano ka? Ah, guys, pasensya na po guys. Ha, baguhan lang po kasi kaya medyo nahiya pa sila. Pero huwag kayo mag-alala guys kasi tuturuan ko naman talaga to sila eh. So, ganito ha. Ito, ganito, ganito. ganito. Wait lang, wait lang.
Parang hirap.
Okay. So, ayan. So, hello mga viewers. So, wash out. So, eto nga pala yung item natin ngayon. Color black and color white. So, pamay na lang po. Ayan. Ay, sumayaw ka po yung nag-live sila. Ay, sumayaw. Sige.
Yay! Aray ko naman na! Guys, bagay ito sa fitted.
Ah, bakit sa fitted? Oh, ayan.
Fit, fitted sa ganto.
Ayan sa baka ma... Oy! Stretchable guys, ha?
Yeah, stretchable.
Sa mga mukhang tubol dyan, pwede, pwede to sa inyo.
Murang-mura lang to, guys.
Ayan, na-stretch siya. Oh, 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 oh.
Stretchable sa mga mukhang tubol.
Ano yun? My? No, my?
Mine daw, ma!
Oh, my!
Mine daw!
Oh my gosh!
Oh, sige.
Ano yan?
Oh, may nine ha kay ano, kay Angela.
Oh, yours na po, ma'am.
Oh, at ikaw
Angela.
Angela ulit.
naman magbenta. Sige, ikaw naman magbenta, dali.
Angela ulit.
Bes, benta mo dali! Red, pamain. Anong, ma, help mo kami!
Anong ano ba na ito, ma?
Anong pwedeng ano dito?
Energy, energy, energy!
Energy best.
Sayaw kayo, sayaw kayo, dali!
Wait lang.
Sa'yo daw.
Sayaw, sayaw!
Guys, pamain!
Go!
Ganun ba, ma? Pamain, guys! Red!
Murang-mura lang to, guys!
Yeah, murang-mura lang. Pwede, pwede na yun, ma. Oh, ma, parang nakakaya. Okay na yun, ma.
Oh, di ba? Oh! Ay, ang galing naman!
Okay.
Ay, madaming natutuwa,
Hala!
Ang dami na rin viewers.
oh. Ang daming viewers na natutuwa, oh.
Ay, may nagbayin na!
Ayan. Si Angela ulit, ma.
Ay,
Angela, ang yaman mo ah.
Ano, tatlo na yun ang mamain niya.
naubos niya, no? Oh my gosh. Ay, guys, grabe!
Yours na.
Sold out yung mga paninda natin!
Thank you, guys!
Thank you, guys. Thank you.
Oh, thank you so much sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon. Maraming salamat po sa lahat na nag-nine. Nag-nine.
Yeah. Dami, ma. Magkano ba yan?
Oh, ano so girls, nag-enjoy ba kayo sa pagla-live selling natin ngayon?
Yes naman.
Ay, talaga, Pia, sure ka ha?
Oo naman, te. Ano ka ba?
Papaulit-ulitin namin yan hanggang sa matutunan namin.
Ay, nako! Natututo na nga kayo eh. Natututo na.
Medyo shy type pa.
Ay, ano ka ba naman, Shane? Alam mo, lahat naman ng bagay natututunan yan. Tingnan mo nga kanina, oh, ang dami nag-mine natin ng mga ano, ng mga viewers natin. Ang dami kayo natin nabenta, oh.
Mga original pa yon.
Tsaka huwag ka mag-alala. Kasi itong binenta natin ngayon, ibibigay ko sa'yo to bilang pampuhunan mo.
Ah?
Malay mo, di ba? May viewers tayo na nanood kanina tapos nagugustuhan yung mga performance ninyo.
Perfect. Diba?
O, di ba? Ang galing yun sa mga performance.
Siguro pag nahasa kami, ma, mas dadami pa yung viewer.
<laughs> Sige na. Umuwi na kayo. Kasi nag-antay na kayo ng kuya niyo.
Bye! Thank you, ma.
Ingat kayo, ha?
Sige, ma.
Bye.
Bye-bye.
Mm.
Bye.
Bye, kiss ko. Ingat!
Bye, ma.
Kuya, anong oras na wala pa si Shane?
Wala anong kuya? Eh, Tingnan mo nga. Mas matanda ka sa akin. Tsaka,
Eh, malamang kambal tayo. Mas una, nauna ka lumabas.
ah, ayun yung tingin ng tingin sa'yo, yung may cash sa'yo.
Be, bes, mauna na ako.
Bakla maligo.
Andiyan na naman yung mga kuya.
Sige, Bes, ingat ka.
Bye!
Ay Shane, nakita namin kanina, nagla-live ka. Sigurado ako may pera ka.
Kuya, wala akong pera ngayon. Tsaka, kakaturo lang sa amin ng live. Di pa nga ako masyadong marunong eh.
Ano? Eh sira pala yung ulo ng baklang yun eh. Pinagla-live kayo, wala akong bayad. Alam mo, kung ako sa'yo, magtinda ka na ng buong araw. At least may pera tayo.
May pera. Nalulugi nga ako sa inyo. Kumakain kayo ng libre sa karinderya.
So ano? Sinusumbatan mo kami? Eh, barya lang naman yung kinakain namin ah!
Yun na nga eh. Tapos di pa kayo nagbabayad.
Hoy, sumasagot-sagot ka pa ah. Simula ngayon, umalis ka na dito sa bahay! At wala ka nang titirahan.
Alam mo kuya, tama na yung ginawa mo. Pinalayas mo para may matutunan naman sa buhay. Tsaka pinagsasabi niya na ano, nalulugi siya sa karinderya niya. Ba, araw-araw na nga kinakain ko, puro manok.
Wow! <laughs> wow! Bakit? Pwede ka ba ng pork?
Eh, alam mo naman, half biryani ako.
Ah, ilan nga?
Tara na, puro kakalokohan eh.
Ate Marimar? Ate Marimar? Ate Marimar?
Diyan ba? Ate Marimar?
Tao po.
Ay! Oh, halika kayo, pasok kayo, tuloy kayo. Oh, tuloy. Tuloy kayo kasi may good news din ako sa inyo. Oh My God, I'm so excited na sabihin sa inyo to. Pero bago yan, gusto ko muna malaman, ano nga pala yung sadya niyo ulit dito? Kasi kanina lang, nandito lang kayo sa bahay. Ano naman yung nangyari, Shane?
Pinalaya siya ng mga kapatid niya. Alam mo naman mga ugali nun, Ate Marimar.
Ano?
Inabuso na naman siya.
Ah, bakit ano bang ginawa sa kanya?
Hinihingian kasi ako ng hinihingian ng mga pera eh. Nakita lang na nag-live ako, akala ang dami-dami ko na agad pera. Eh, kakaumpisa ko pa lang naman.
Ay nako, pambihira talaga yan sa mga kapatid mo, no? Ang lalaki lang mga katawan, tapos hindi man lang marunong magtrabaho, lahat na lang nakaasa sa'yo. Alam mo, Shane, ako nagigigil na ako, ha? Alam mo, hindi na tama yung mga kapatid mo, eh. Inaabuso ka na nila. Alam mo, imbes na magtrabaho sila kasi sila yung nakakatanda sa'yo, ikaw tong pinagtatrabaho, imbes na sila yung magpapaaral sa'yo, ikaw yung nagpapaaral sa sarili mo. Alam mo, hindi na tama yan, Shane. Alam mo, siguro mas mabuti pa nga dito ka muna magstay sa bahay. Lalong-lalo na ngayon, may good news ako sa'yo. May good news ako sa inyo. Merong gustong mag-sponsor sa atin ng bundle-bundle ng mga items at gusto nila na kayong dalawa ang magla-live selling.
Totoo ba, Ate Marimar?
Oo. Lalong-lalo na nagustuhan nila yung partner nating tatlo kasi as I said, Bibiro ka ba?
Nagbibiro ka ba?
Siyempre naman hindi. Ano ka ba naman, Pia? Pinagsas...
Natutuwa lang kami ba kasi unexpected.
Nakabase mo lang ngayon, Shane. Sisipagan mo lang mag-live selling. Sisipagan lang natin lahat. At saka, sure ako panigurado, ito nakikita mo ngayon, magkakaroon ka na rin ito balang araw. Tsaka, hindi mo na kailangan maghabol dun sa mga kapatid mo. Hingi ka ng... Hindi, hindi mo na sila kailangan isipin kasi importante ngayon, ang paano, paraan na paano ka umangat sa buhay.
Tapos makikita nila ako naglalaro.
Bas ay nako, Shane, huwag na huwag mong pakialaman yung mga taong nagbibigay ng mga negatiba sa iyo, mga komento. Hayaan mo lang sila. Hayaan mo sila ang maghabol sa iyo, di ba?
Mm-hmm. XB.
Yeah.
Siya, sige, mas mabuti pa ah, kumain muna tayo tapos mamaya magla-live selling ulit tayo, ha?
Sige, hayaan mo na yung mga kapatid ko.
Hayaan mo na yun, mga pangit naman yun.
Nakakainis.
Siya, sige na, umakit na kayo sa taas.
Sige, Tamara. Thank you.
Grabe sis! Ibang klase na talaga yung kaibigan natin si Shane. Oh, tingnan mo nga naman.
Ang ganda, no?
Ang ganda-ganda ng bahay. Tsaka, in fairness ha, first time nating naka-visit dito sa katas na pinaghirapan niya bilang isang live seller. Tingnan mo nga naman oh. Tsaka sis, mm, huwag kang escape kasi alam ko ah, na nakapagpunta ka na rin na sarili mong bahay na kagaya nito. Sa susunod, doon naman tayo pumunta sa inyo ha.
Go lang, sis.
<laughs> Diba? Ganun lang yung reply. So basic. Teka, saan na ba si Shane?
Asan ba siya?
Ewan ko, nagbibihis pa ata eh. Grabe oh, may mga chandelier. May mga, ang ganda ng curtain.
Ang perfect na cortina.
Dalis. Ay, hi!
Hi, Ma!
Andito na pala yung kaibigan natin, oh!
Hello!
Oy! In fairness, ha? Pag aura! Grabe ah, bonggang-bongga na yung aura mo.
Ma.
Hindi ka na ikaw yung dating nagtitinda ng mga ulam na kina
Siyempre.
Yes!
na kinakupal ng mga kapatid kasi kinakain lang, nakikilibre lang. O, tingnan mo naman ngayon.
Yeah.
Maraming pera, mayaman, sexy, and yummy!
Yeah.
Yummy! Ganun
Yes!
May tawa ta, sis.
Sino yun?
Ah, sandali lang. Magsi-CR lang ako.
Yeah. Sigurado ka ba sa desisyon mo? Nakakaya eh.
Eh, alam mo naman, tanggap pa rin tayo niyan kahit nang nilait-lait, pinalayas natin yan. Kapatid pa rin natin yan eh.
Sige, basta ikaw bahala.
Kaya,
Anong ginagawa niyo dito?
Ah, Shane.
ah, Shane, nabalitaan kasi namin na mayaman ka na eh, tsaka successful ka na.
Tapos, guguluhin niyo ulit ako.
Hindi naman sa ganun, Shane. Ang totoo nga, proud kami sa'yo eh. Dahil may kapatid kami na mayaman.
Tsaka Shane, pasensya ka na sa nasabi namin sa'yo nun, tsaka sa nagawa namin ha. Eh, pinagsisisihan na nga namin, di ba?
Ah, pala Shane, baka pwede eh. Tiyan mo naman kami sa mga kayamanan mo.
Hanggang ngayon ba naman pera pa rin? Tingnan niyo yung katawan niyo, ang lalaki, ba't ayaw niyo magtrabaho?
Eh, wala kasing tumatanggap sa amin eh.
Magbatak kayo ng katawan niyo, hindi yung ako na lang lagi yung inaasahan niyo. Tsaka yung meron ako ngayon, pinaghirapan ko to. Kaya kung gusto niyo magkaroon ng ganito, magtrabaho kayo.
Eh, Shane, mat- matitiis mo ba kaming mga kapatid mo?
Shane naman, hindi ka ba nawa kay kuya? Nangangayayat na oh. Kailangan ng vitamins.
Eh, paano? Lagi mo akong inaagawan ng pagkain. Kaya tingnan mo, para ka ng gasol. Ang taba-taba mo. Puputukin na kita eh. Para kang lobo eh.
Alam niyo, ito yung alam kong paraan para tumayo kayo sa sarili niyong paa. Hindi ko kayo tutulungan.
Ah, Shane naman, laki ba naman ng bahay mo? Kahit mga isang libo, pwede na yun.
Wala kayong matatanggap sa akin na kahit na ano.
Baka na talaga eh.
Sige na, umalis na kayo.
Kapera ka lang, lumaki na yung ulo mo.
Umalis na kayo. Wala akong tulong na iaabot sa inyo.
Sinabi ko na sa'yo eh. Tayo pupunta dito.
Eh, paano? Hindi maintindihan yung mga pinagsasabi mo. Ayan, di tuloy tayo tinulungan. Tara na nga.
Ano? Tala.
Oh,
Tara na!